Jebs na Jebs na naman tayo dito sa Bangkok, Thailand, sa may Icon Siam Edition. Ang ganda ng CR nila dito, in fairness ha. So pasensya na kayo, ang kalat ng aking poop kit kasi nagpalit ako ng bag, oo. So pagpasok mo pa lang, akala mo hotel lobby be. May mahabang sofa, tas may vanity mirrors doon, pwede ka mag-makeup. Tapos tingnan nyo naman yung hugasan ng kamay. Pero mamaya ko na kayo itutour dyan, ano. Tara, pumasok na tayo sa cubicle kasi kinikilig-kilig ng mommy kris ninyo. Ay, nakakatuwa. Smart toilet! Tingnan nyo naman yan. May pa-mood lighting pa. Taas ng ceiling, ha. So, ayun. Ang mommy kris ninyo ay nilock na nga ang door. Minsan nakakalimutan ko mag-lock sa totoo lang. Sabi na natin tong bag ko, baka biglang malaglag sa inodoro. Anyway, I never poop without this. This is a toilet seat cover na disposable. It says it's safe na i-flush siya, but I never do. Eh, kasi may trust issues ako. Paano kung bumara yun kasama nung inano ko? O, di ba? Mas malaking problema pa yun. I always save a piece just in case may mga kailangan ako hawakan. At least may barrier ako. Kaya I need that little piece. Anyway, may instruction kung para saan yung mga buttons. Ito, tingnan natin kung saan yung flush dyan. And when I did the deed, naghugas na nga ako ng kamay. And ang sarap, Jobebs, dito. Malinis, mabango, at saka maganda.